Yan mga idol, magandang tanghali sa ating lahat, ano? Welcome pong muli sa ating channel. Ito pong muli ang inyong lingkod, si Boyet. Ay muling bumabati ng isang magandang tanghali. Bueno, mga idol, saan man kayong panig ng ating bansa naroon, nawa ay nasa mabuti kayong kalagayan at binabati ko kayo ng isang magandang hapon. Hindi ko man mabanggit isa-isa ang inyong mga pangalan, mga idol, ay binabati ko kayo ng isang maganda tanghali ngayong araw na ito. Alam niyo ba mga idol, sana samahan niyo ako sa maikling sandali itong ating kwentuhan para naman may makasama ako sa buong panahon itong ating paksa. Ang tatalakayin natin sa mga oras nito mga idol ay tungkol doon sa mga kapwa natin mga vlogger at kapwa natin mga content creator na gumagawa ng mga fake news. Tulad ng ating mga napapanood sa iba natin mga kapwa vlogger dyan, eh sana naman huwag ganun ang ating maging paksa sa ating ginagawang content. Dapat ang gagawin natin yung makatotohanan at may kapakipakinabang sa ating mga viewer. Kasi mga idol, kapag ka ang content na inyong ginagawa ay fake, eh hindi maganda ang impresyon sa mga tao na makakapanood nito. At parang nangihikayat ka na magrebelyon ang mga nakakapanood nitong iyong ikinokontent. Marami tayong mga napapanood na fake news na taliwas doon sa mga tunay na pangyayari. Bagamat hindi na natin ipopost dito o aano sa ating video ito yung kanilang mga ginagawa, eh pag-usapan na lang natin at talakayin yung mga sistema para naman sa kapakinabangan itong ating mga viewer. Alam nyo mga idol, kapag ka gumawa ka ng isang content at makakasira sa ating mga mamamayan o sa ating mga viewer, gayon din sa ating mga follower, eh parang hindi ka na magiging ano sa kanila dahil madadala sila sa mga ikino-content mo.
At the same time, kapag ikaw ay nasa kote sa ganyang ginagawa mong content, baka may posibilidad na makulong ka dahil kasi nga may mga pangyayari na niya na pinapatawag sa Kongreso, doon sa tinatawag na TRICOM, baka pagsisihan mo sa bandang huli yung mga ginagawa mong fake news. Kaya bilang mga kapwa nyo vlogger, eh nag-a-advise lang sa inyo na sana tigilan nyo na yung ganyang uri ng paggawa ng mga content. Sa halip, ang gawin nyo yung talagang mapapakinabangan ng ating mga mamamayan. Kasi kahit na anong gawin mong sistema, may manunood at manunood sa'yo. At merong maniniwala sa mga ginagawa mo. Pero ang hindi nila alam, yung palang ikinokontent mo ay fake at taliwas doon sa mga tunay na pangyayari. Tulad ng mga napapanood natin na ikinokontent ng ating mga kapwa vlogger ay pinapakita nila yung mga video na mali at yung mga video na fake. Yung iba kinakat, tapos ini-edit para palabasing iba ang sistema. Kagaya nung napanood natin tungkol sa ating Pangulong Bongbong Marcos na yung nagbigay siya ng mga certificate sa mga gumraduate na mga PNP, ano, yun, ipinost ng ating kapwa vlogger yung fake news na yon at ipinakita doon kung alin ang pagkakaiba at kung bakit naging fake. O kasi nung ipinakita niya yung tunay na video, malayo doon sa ipinost nitong ating kapwa vlogger na fake news. Hindi pa rin natatakot ang ating mga kapwa content creator doon sa banta ng ating mga mambabatas na ipinagbabawal ang fake news. At pag sila ay nasa kote, iiyak-iyak tulad ng mga nakaraang napanood nating video na ipinatawag sa TRICOM yung mga gumagawa ng fake news. Eh sana maging aral na sa inyo yung mga naunang ipinatawag sa TRICOM para naman eh huwag kayong pamarisan. Alam niyo mga idol, kung gagawa ka rin lang ng content, yun ang mapapakinabangan na ng ating mga viewer, ng ating mga follower, higit sa lahat ng ating mga mamamayan. Para naman yung mga susunod mo pang content, aabangan nila lagi. Dahil nasa tama yung mga ginagawa mo.
Pero kung puro fake news ang ilalabas mo, may posibilidad na malagay ka sa alanganin at baka pagsisihan mo ito sa bandang huli. Di ba tama mga idol? Kaya advice lang natin, sana tigilan na nila yung ganung mga sistema ng paglalabas ng mga fake news. Bagkus, ang ilabas nila yung talagang tunay at mapapakinabangan ng ating mga mamamayan. Idol, itong inyong lingkod, bagamat tayo pipitsuging vlogger lang, at wala tayong masyadong follower o wala tayong masyadong mga viewer, eh nag-a-advise lang tayo sa ating mga video ganito tungkol sa ating mga kapwa vlogger na gumagawa ng fake news. Di ba? Tama? Hindi naman hangad natin na tayo eh gumawa lang ng content para kumita o para maging sikat o maging ano. Ang habol natin, kaya tayo pinahintulutan gumamit ng social media ganito, ay para naman makapagbigay tayo ng magandang impormasyon sa ating mga mamamayan, gayon din sa ating mga viewer at sa ating mga follower. Kaya nga mga idol, ako bagamat hindi pa naman talaga ako monetize dito sa YouTube channel ko, eh iniingatan ko talaga na makagawa ko ng fake news na makakasira sa aking YouTube channel. At ang mga kinokontent ko naman dito sa aking channel, eh binabase ko lang din doon sa mga napapanood natin na kapwa natin vlogger. Tulad ng napanood nga natin na ikinontent ng ating idol na fake news. Oo, pinakita niya ang pagkakaiba doon sa original na video at saka doon sa fake na video. Kasi nung pinanood ko yung kanyang video, ipinakita nung ating kapwa vlogger na malaki ang pagkakaiba kasi may mga parte roon na kinat, pagkatapos bukod sa kinat, eh inedit. Oo, maraming kulang sa original na version noong video. Yun mga idol, eh makakasira yun, hindi lang sa pagkatao mo kung ikaw man ay gumagawa ng fake news, kundi maging sa iyong channel. Kasi baka mamaya, eh, iban ang iyong channel dahil sa mga inilalabas mong mga fake. At the same time, baka ikaw eh mahatulan o makasuhan sa mga ganong sistema mo. Oo.
Pinapahintulutan na nga tayong gamitin natin ang social media para makatulong tayo sa ating mga mamamayan sa paghahatid ng magandang impormasyon. Huwag naman yung gano'n na gagawa ka ng fake na basta iniisip mo lang na mapanood ng iyong viewer, mapanood ng iyong subscriber, hindi mo iniisip na makakasira yan, hindi lang sa iyong pagkatao, kundi maging sa iyong channel. Di ba? Tama? Kagaya nung iba natin mga napapanood dyan na halos sinisiraan yung mga iba natin mga politiko, yung iba natin mga nanunungkulan sa gobyerno. Oo. Sana pag mag-ano tayo ng content natin, huwag naman ganun. Ang iano natin, yung mapapakinabangan ng kapwa natin mamamayan na nanonood sa iyong channel, hindi lamang sa iyong channel, kundi sa iyong ginagawang content. At kung puro fake ang ilalabas mo, sino pa magtitiwala sa iyo kapag oras na nabuking ka? O, di ba? Tama? Kagaya niyan, meron tayong mga magagaling na mga vlogger na marunong mag-post ng mga ipinopost yung fake na video. Di ba kayo na ano nun, idinidebunk yung mga ginagawa nyo? Oo. Pag idinebunk yung ginawa nyo, at yan ay mapatunayan talagang fake yan, may peligro. Di ba? Tama? Tapos magagalit kayo doon sa mga nagdi-debunk ng inyong nilalabas na content. Pero hindi nyo iniisip, sana bago nyo ginawa yung mga ganon, pinag-aralan nyo muna at tiniyak nyo na makakapagbigay kayo ng magandang impormasyon sa inyong mga manunood. Di ba? Tama? Tayo naman bilang mga vlogger, mga idol, isa lang ang layunin natin eh, yung makapagbigay tayo ng magandang impormasyon at higit sa lahat, makatulong tayo sa ating mga mamamayan na naghahanap ng katotohanan. O, di ba? Ngayon, kung puro peke ang ilalabas mo, <laughs> anong makikitang katotohanan dyan sa view mo o sa iyong channel? Di ba? Sana wag ganun. At may peligro ka rin dyan kapag ka ikaw ay talagang idinimanda o inano ng mga pinipeke mong video. Tsaka bawal yun. Halimbawa, may video ng may video, kukunin mo pagkatapos kakatin mo, ipopost mo ng panibago. Bawal yun, hindi ba? Nakakalabag ka doon sa tinatawag na ano ng patakaran ng YouTube o patakaran kung ano man yung content na ginagamit mo, kung ano man yung ginagamit mong platform na sa pagbablog mo.
Kasi pinapahintulutan nga tayong gamitin itong social media. Baka dumating ang panahon na ipagbawal na ng ating gobyerno ang pagbablog ng ganito. Di lalong perwisyo inabot ng ating mga kapwa vlogger, lalo na yung mga matitinong vlogger dyan. O, di ba? Nang dahil sa mga hindi magagandang sitwasyon ng vlogger, madadamay yung mga matitinong vlogger. <laughs> Kaya yun, eh, tayo naman eh, kukwentuhan lang tungkol sa mga bagay na napapanahon. Ngayon, bumaling tayo sa ibang topic ng ating kwentuhan. Alam niyo ba, mga idol, na sa larangan ng mga content creator, lalo't ang ikino-content mo ay isang makatotohanang pangyayari, yan ang talagang hahanap-hanapin ng iyong mga viewer, ng iyong mga subscriber. Kasi susubaybayan nila yung karugtong ng ikino-content mo. O, di ba? Di baling putol-putol ang content mo, step by step, basta totoo lang. Oo, wag naman yung makagawa ka lang ng ano, eh, okay na. Eh naman, eh, bilang mga kapwa nyo vlogger, tayo naman, eh, wala tayong kinikilingan kahit sino. At sinasabi lang naman natin dito yung dapat nating sabihin na nasa tama lang, di ba? Kaya yan, tayo naman eh, wala naman tayong dapat kikilingan sa ating mga ginagawang video, basta't nasa totoo lang. Tulad ng inyong lingkod, mga idol, ako wala akong kinikilingan, wala akong tinatangi sa ating mga kapwa content creator. Kaya lang minsan napapanood natin na may mga mali nga. Gayon din naman, advice natin doon sa mga ay yung nagpa-prank, oo, yung gumagawa ng video na puro prank. Marami ako napanood tungkol sa mga prank na kamuntik na silang madisgrasya. Kasi kagaya nung napanood natin, pinaprank niya yung tao. Ayun pala, yung tao, may kargada. Binunutan ngayon siya ng baril. Oh, di katakot-takot na pagmamakaawa siya, hingi siya ng tawad, hingi siya ng dispensa. Ganon. Kung tayong gagawa ng video, wag naman yung prank na makakaano sa tao kasi hindi lahat ng ipaprank mo ay matatakot. Eh, kagaya nun, pinrank niya, ay may kargada pala, binunutan ngayon siya. <laughs> O, butit hindi siya binaril. Oo. Eh paano halimbawa, yung tao nagulat na bigla sa iyo, hindi niya alam na prank yung ginagawa mo at gumagawa ka lang ng content, bigla kang binunutan, binaril ka, paano? Di goodbye. Ah, di ba? Kaya advice natin sa ating mga kapwa content creator, huwag na kayong gagawa ng video ng mga prank-prank, lalo nakaka-discourage sa ating mga mamamayan.
Kasi yung mga prank-prank, sa primero, akala mo maganda, pero hindi mo alam sa bandang huli, pagsisisihan mo. Kagaya nga nung nangyaring yon, katakot-takot na hingi niya ng dispensa doon sa may baril. Oh, mabuti nga't hindi siya pinutukan. <laughs> Eh kung pinutukan siya, paano na? Goodbye, haro. O, di ba? Tama? Gayon din naman yung nagpa-prank na bumili siya ng gasolina, tapos meron siyang tunay na juice, ininom niya. Doon sa may tapat ng gasolinahan, nung inumin niya yung tunay na juice na dala niya, tapos nagpanggap siya na kunwari, eh, nahilo siya, na ano siya, eh, yung isang gasoline boy ata doon na nakakita sa kanya, akala totoo na nagkaganon siya, tumawag ng rescue. O, tumawag ng ambulance, humingi ng rescue para itakbo siya kung saan pinakamalapit na ospital. Eh, nung dumating yung rescue, sinabi niya, ano lang pala, prank lang. O di kinasuhan siya ngayon. Yan ang sinasabi ko, dapat kung gagawa kayo ng video, yung makatotohanan, hindi yung puro kalokohan, di ba? Eh kagaya noon, oh, sabi niya, ano lang daw, gumagawa lang siya ng video, prank lang. Hindi ganoon. Kasi yung mga prank, minsan ipapahamak ka niyan. O, sa totoo lang. <laughs> O, lalo yung mga prank na nakakagulat, nakakatakot. Yung bigla kang dadating eh, tapos eh, puporma-porma ka, sabay kunwari may bubunutin ka. O, may mga kinaprank na natatakot, nagtatakbuhan. Oo, sa takot nga naman. Ay paano halimbawa makatapat ka nung kagaya nung napanood ko, may kargada pala at nakaready. O, ay di, disgrasya abutin mo, di ba? At ang isa pa nakakatakot yan, baka ipaprank mo, pulis pala. O, pulis na may binabantayan pa ng inaantay na mga masamang ano, eh, ikaw ang nagprank-prank ng ganon, baka sa'yo may bunton. <laughs> Ikaw ang damputin at ikaw ang ikulong. Ah, di ba? Ganon, at ang mabigat pa dyan, halimbawa, nagpa-prank-prank ka, natiyempuhan mo, sindikato, ay patay ka. Oo, delikado ang lagay mo dyan. Kaya, ang advice lang naman natin doon sa ating mga kapwa content creator na gumagawa ng content na hindi angkop, oo, at hindi makakatulong at hindi makakaano sa ating mga mamamayan. Oo, kasi sa halip na mapabuti ka sa ginagawa mo, ay baka malagay ka sa alanganin. O lalo yung mga gumagawa ng mga prank na video, delikado yan mga idol. Kasi hindi mo nasisiguro kung sino ang ipaprank mo, o di ba? Mamaya, eh, pinaprank-prank mo dyan, eh, aburidong tao. O, naghahanap lang ng damay, eh, pinrank mo. O, disgrasya, abutin, di ba?
Ganon. Pero salamat ng marami at sinamahan niyo ako sa maikling sandali nitong ating kwentuhan. Tayo naman ay nagkukwentuhan lang. Idol ako, kahit ganito lang ako, hindi ako basta-basta nag-aano ng mga makakapinsala sa aking kapwa o makakasakit ng aking kapwa. Ang akin lang naman, eh, nag-a-advise lang tayo doon sa mga dapat nating bigyan ng payo. O tulad nga ng mga ganung pranker-pranker na yon. O, di ba? O, at saka yung mga gumagawa ng fake news. O, gagawa na rin lang tayo ng content yung makabuluhan. Oo, at yung mapapakinabangan ng ating mga viewer. Yung mga prank-prank na yan, oo, sa primero, maganda yan, nakakatuwa. Maraming matatawa. Dahil kasi siyempre sa yung mga nakakapanood, ay paano halimbawa, nakatiyempo ka nga nung hindi naman natatakot sa prank-prank. At isa pa ay alerto. O, disgrasya, abutin mo, di ba? Kagaya nga no, may baril pala yung tao, pinaprank niya. Bumunot, may bubunutin siya kunwari, eh, yun pala yung tao nakahanda, may kargada rin. <laughs> Nung akmang magbubunutin siya, eh, inunahan siya ng bunot eh. Oo. Buti nga lang, hindi siya nga binaril. Yun nakakatakot yun, baka mamaya mabigla yung tao, barilin ka, ay patay. Disgrasya, abutin mo, di ba? Yan. Bueno, mga idol, kung may mga comment kayo, ilagay nyo lang dyan sa comment section para matalakay natin at masagot natin. At kung may mga katanungan kayo, ilagay nyo rin dyan. O, ito pong muli ang inyong lingkod, si Boyet, ay pansamantala nagpapaalam. Hanggang sa muli, paalam!